For today's video, magluluto tayo ng ginisang sitaw na meron tayong sinabawan dyan, guys. Napakasarap naman ito. So ngayon guys, ay handa natin yung sitaw natin na meron tayong kasama. Meron na po tayong hiniwa, sibuyas, tsaka sal. Lagay na tayo ng mainit. Tayo ng mantika, guys. Lagay ko na rin yung sitaw, guys. Ayan, unahin muna natin yung sitaw bago natin lalagyan ng sardinas. Update namin kayo mamaya guys pag naluto na to. Hindi nawawala yung ating sardinas na ilalagay natin sa sitaw. So, ito yung ilalagay natin guys sa sitaw. Okay, so. Tubig. Lagyan na natin yung Magic Sarap. Sardinas lang yung ilalagay natin. Right guys, malapit na maluto. So, takpan muna natin. Guys, naluto na po yung ating sardinas. Right, naluto na yung ating sardinas.
Maglisod og subo. Pasig magbulisa. Dili pwede.
Ito yung sardinas natin guys.
Anak, ihatag nako ang tanan. Healthy na pagkaon.